Okay, good morning. Uh, tingnan naman natin ang punla ni Mister K. Cesar, ang mga nagpahabol ng kanilang punlang sibuyas. At ayan po, ang lulusog ng kanyang punlang sibuyas. At yan po ay ginagamitan niya din po ng G M Plus Soil Conditioner na pulyar. Ayan po, makikita niyo po, lulusog. Oh. Hmm. Nice. Ganda ng punla ni Ka Cesar. Ayan po, lusog ng kanyang punla. Oh, taba ng pinaka niya, dahon. Resulta po yan ng G M Plus Soil Conditioner Pulyar. Oh. Sa punla ni Mister Ka Cesar. Tingnan nyo naman po. Ganda. Nice. Oh. Suabe. Kapal ang kanyang pahabol. Oh, lusog ng dahon ng kanyang punlang sibuyas. Nice one. Nalalapit na ang patanim ulit ni Mister Ka Cesar. Hmm, ilang days na lang. Tatanim na ulit itong pahabol. Oh, oh ayan oh. Lusog. Ah.
Dakkel natin ay.
<laughs> Ababangan ng ni Sir Johnny ata.
Napakatayag na atan.
<laughs>
Gra. Ay.
Badin sa pinagamitan ti G M Plus ata oy.
Maday.
Pagkwapaw.
Kaso mati nga nay.
Ngayon po, tingnan po natin ang kanyang punla. Yo, Sir Johnny.
Hmm, kaya lang may buto pa.
Antayin lang po natin makapagpatanim.
Uh, uh.
Hmm. Dracula na eh. Tared alyaw.
Tama ta po na. Dadakkel mo lang na yan.
Mayatay. Ababangan ni Sir Johnny ata eh. Sumubram.
Parang nga, sumobra.
<laughs> Antahan pa. Ay, ba na kayo mulan?
Eh, mumula nga ro din, nakaplata nga ro din.
Hindi, dapat bukal na.
<laughs> Kadwa lagar bukal.
Oh. Oh, pakita tayo ni Kato, kini itawag ka no no das sumubra ko na nakal. Hmm.
Nagnertiga naman lang yun.
Pag may sumubra Sir Johnny, at itatawag po namin sa iyo.
Dakal po na. Hmm.
Ano mga days natin ay?
Ah, uh, twenty makabulan, thirty-one days.
thirty-one days. Oh, thirty-one days po yan. Red Moon. Hmm. Hmm.
Tuwan.
Lusugay.
Kita ta. Baka no lima pa tayo daga.
Baka, you know, suabe. Mm, kapal. Nice one. Redmoon variety. Ayan po yan.